Noong February 1, ginanap ang Pasinaya Open House Festival ng Cultural Center of the Philippines na dinadaluhan ng mga estudyante at mga arts enthusiast mula sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Pinangunahan ni Ate Baylan Reynoso at ng ating UHA Ministry ang Kulintang Ati ni Ok, turuan ng pagtugtog ng sarunay. Kasabay nito ang Chalk Arts Patterns and Colors sa pangunguna ni Ate Tess Eligio, katuwang ang ating Hudyat Ministry. Noong buwan ng Enero, sa pangunguna ng ating Day by Day Cares Ministry, maraming mga street dwellers sa iba't ibang lugar sa Metro Manila ang ating napangiti sa pamamagitan ng pinamahagi nating maiinit na rice at lomi meals. Dinayo din ng ating volunteers ang mga naapektuhan ng sunog sa Zapote 2, Bacoor, Cavite. Purihin ang ating mapagmahal na Diyos!